Kami magkarga mi humay. Kay ako'y tao, Jiboy.
What's up mga ka-hombre? Welcome back again to my uh, YouTube channel. Uh, sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, uh, mag-subscribe na po kayo yan sa baba. At i-hit na rin ang notification bell para maging updated kayo sa aking mga videos. Uh, so ngayong araw mga ka-hombre, no, ay uh, magbenta tayo ng palay para magkapera naman tayo. So yun no, mga ka-hombre, no, sinimula na ni Adilo at Roboto yung uh, paghakot ng palay, no. So si Robot yung naglukdo, uh, yung nagpasan. At si Adel yung taga-suporta, no, yung tinatawag namin ditong ug. Oh, you know? Whoops! Ah, yeah. Lakas, no? Oh, ito pala mga kahombre, uh, bili pala namin sa mga farmer ay nineteen pesos at ibibenta namin ito sa Alturas Group of Companies ng twenty. So meron kaming uh, profit na one peso per kilo of palay. So okay lang yun mga kahombre. Marami naman din itong uh, sako na aming ibebenta, no? So mamaya ipakita ko sa inyo kung magkano yung kita namin, no? So yan si Adilo, tuwang-tuwa siya na mayroon siyang uh, kaibigan na masipag. Uh. <laughs> Kaya yan tinatawag na robot kasi walang katapusang stamina. Hindi siya katulad ng iba na laging nag-rest, no? Nagpahinga siya. Tuloy-tuloy hanggang matapos yan. Walang pahinga si Rolito Ngoa. Kaya uh, inalagaan ko yung mga trabahante ko dito, mga ka-hombre. O, pinapasnacks ko sila pagkatapos nito at saka pinapakain din ko sila ng uh, maayos. At saka pinaka-importante, sinisweldoan namin sila ng uh, maayos. So ikat ko muna mga kahombre, no, para hindi kayo maburingan, no. Tagalog ka ba?
Ha?
Nahulog si Unggo?
Unggo, nasira.
<laughs>
Sumakay sa doon sa sako. Ingon siya, ako ko ni David, dili ko siya malaglag.
Malaglag.
Di ko siya malaglag, huwag ko driver. Matigas ang ulo, unggo ah.
So ito na yun mga kahombre, no. So natapos na itong uh, pagkarga nila na mga sako ng palay, no. So yan, no. So bininder na ni robot yung palay para maging secure, hindi ito malaglag sa kalsada, no. So ganyan ang pagbinder. Hmm? Oo. So itali yan para hindi talaga malose ang pagbind. So yan mga kahombre, ito ay nasa forty-six sacks lahat. So uh, benta na natin to. Samahan niyo ako mga kahombre.
Deal. Ah, ganita. Init. So, nandito na po tayo sa bodega ng palay sa Alturas, no? Oh. Oh, meron pa palang nauna sa atin, no? Oh, magantay lang tayo dito mga kahombre ang confirm sa security guard para makapasok tayo. So, ayan, oh, oh, maghintay lang tayo mga kahombre, no? Kasi na, ini-scale yung nauna sa atin para madali lang nila makuha yung uh, timbang ng palay, no? So yun mga kahombre, tapos na yung nauna sa atin, tayo naman, no? So may stop yan, so mag-stop tayo dan. So yun, oh, hinto lang tayo. Oh, tingnan nyo sa pag bumaba ko kung anong, uh, anong itsura niyan. Oh, ito na yung itsura ng truck scale mga kahombre. Napakadali lang uh, ikilo yung palay natin, no? So mga kahombre, ito yung itsura ng uh, bodega ng Alturas, no? So tingnan nyo, napakalawak ng uh, kanilang bodega, no? Yan, oh, meron pang parkingan, ang dami. Ang dami ring uh, bibenta ng palay dito. So ipaparking natin to, maghintay tayo na matapos yung nauna sa atin, uh, para tayo naman yung susunod, no? So ano, ilan ba to sila? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Pitong sasakyan pa. So matatagalan tayo dito mga kahombre. So park lang muna natin dito, no?
Diretso, diretso!
Gargi. Yeah, yeah, yeah. Yeah, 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 yeah.
Yeah.
So yun, no? So may kakilalang driver dito si Robot ng pangalan ay Sunny Boy. Siya yung uh, kaibigan ni Robot. So sabi ni Sunny Boy, ah, tulungan nyo kami dito mga diskarga ng palay. Tutulungan din kayo namin. So yun, no? Sinimulan na namin yung pag, uh, ano ng uh, lubid, no? So diyan pala ikakarga yung mga palay. So yan, kita nyo yun si Robot, no? Oh. Kaya tinulungan namin sila. So meron siyang si Sunny Boy, may dalang kasama si, si Dodong. Oh, si Sunny Boy yung nag uh, nag-support ng tagabuhat. So no, lakas si Gargi pa rin, no? So yun, diskarte-diskarte lang para makasingi tayo, para madali, hindi tayo mag magpila sa linya. So yan, uh, yan lang. <laughs> So yun mga ka-hombre, no, natapos na yung na-track ni Sunny Boy sa pagkarga, no. So tinulungan namin ni Robot Boy yung uh, kan sa kanila. So ngayon, kami naman, tinulungan naman kami ni Sunny Boy at yung kasama niya si Dudong Boy. So ayun, mas maraming tao, mas mabilis. So dito sa Alturas mga ka-hombre, kung mas lamang ka kung meron kang tao kasi uh, mas uh, ikaw yung priority, no. Oh, di ba? So kung meron kang tao, kung wala silang labor, ah uh, may ma- magbabayad yung Alturas isang piso kada sako. So diyan, uh, uh, sa atin forty-six, at sa kanila sa Nibo is one hundred five. So more or less nasa one fifty ang ibabayad ng Alturas sa ating labor. Paghatiin nila yun ng tatlo. So meron silang uh, fifty pesos kada isa. So maganda na yung uh, dagdag sa kanilang araw-araw, no? Kaya uh, yan, tutulungan sila. So yan mga ka-hombre, no, natapos na yung pagkarga nila, no? So bumaba na si Sunny Boy. Yun, binagyan niya ako ng papel ng resibo na kung kalagay dito ilang sako yung na haul nila, no? So forty-six kasakong yung nasa Bongo Raptor natin, no? So yan, uh, bumaba na din kami sa ten wheelers at yun. Oh, so yun mga ka-hombre, no, ay tapos na yung pag-haul natin at babalik tayo sa truck scale para makuha yung actual na timbang ng palay, no? I-minus lang ito. Oh, so yun, nakita nyo, napalawak talaga yung uh, bodega ng Alturas, no? So yan, papunta na ako sa truck scale at uh, Oh, so may nakalagay na stop yun. So diyan tayo huminto, no? At hintayin natin na ma-scale nila ang ating uh, truck. Oh, mga ka-hombre, no, sa pag-scale ng truck, no, dapat walang tao sa loob ng sasakyan, no? Dapat uh, yung sasakyan lang ang nandyan. Oh, ito yung nag-operate sa truck scale mga ka-hombre, no? Siya yung uh, nagkilo ng ating truck at palay. So ayan si Kuya Pogi. So ito na yung resibo mga ka-hombre, no? So kita niyo one thousand seven hundred eighty kilos nga palay white na tuyo, no? So ang bili nila twenty pesos, so thirty-five thousand six hundred ang kabuuan. So meron silang add-on discount, no, kasi uh, deliver natin dito na ninety-two na charge fee nila. So yan, no? No? Okay na din. Ito na yung pera na uh, kita natin, no? Binigay na nila. So ito na yung official receipt. So Jacob Calamba. Jacob yan, hindi Jacob. Siguro na ano yan, uh, misspelled lang siguro nila yan. So yun, pauwi na kami. Oh, labas na ako, no. So uwi na akong may dalang pera na. Oh, yan. Galing, no. So yun na yung mga ka-hombre, no. So pauwi na kami ni Robot Boy. So yun si Robot, napakagwapong linalang. So yun, ayan, uh, uli na kami. So salamat nga pala sa inyong mga panonood, sa mga subscribers ko at sa mga loyal viewers. Salamat sa inyo. So kung di pa kayo nag-subscribe, mag-subscribe na kayo. So thanks at magandang araw.